Ayun guys, sasakay tayo ng, eh, tatawid lang tayo ni Kuya ng ano, ng balsa kasi pag ano kasi hanggang dun sa falls, iikot ka niya 500. So, itatawid lang tayo ni Kuya dyan. Tapos, susundin tayo, 20 pesos lang. Malalim ba yan, Kuya?
Hanggang dito lang.
Ah, pero may naliligo dyan.
Oo.
Ayan. Tawid tayo ni Kuya. Sundin mo ako, Kuya, ha? Ayan. Tatawid tayo ni Kuya dito. Para makarating tayo dun sa, ayan oh, sa falls. Ayan, sila umakyat sila dun sa taas. <laughs> Ayan. Nakaakyat na kasi ako dun. Napagod ako. Ayan, mababaw lang pala to. Ibig sabihin, Kuya, pag dinala nyo doon sa may falls mismo, nakaganyan kayo?
Oo.
Tinutulak nyo lang? Ay, akala ko may ano kayo, motor.
Mahirap yun.
Ah, kaya pala.
Pupulsa ka doon.
Oo.
Siyempre, gaganyan mo.
Oo.
Pulsa ka.
Ah, yun, si Kuya. Ayan, kaya pala. Ganyan lang, Kuya, hanggang falls yan. Tinutulak. Ah, okay. Kaya pala mahal, no? Kasi yung pagod mo. Kasi tinutulak lang pala nila Kuya hanggang doon sa may ano mismo, malapitan ng falls. Kaya medyo mahal ang singil nila. Tama nga naman. Kasi hanggang yun, iikot nila yan eh, hanggang doon yan. Para malapitan mo yung falls. Ayan. Diyan ka lang, Kuya. O, sige, Kuya. Dagdagan na lang kita, gawin kita 100, Kuya, ha?
Sige.
Sunduin mo ako.
Thank you, ma'am.
Okay, yan. Tawid tayo. Kasi mag-isa lang ako, pinagtiyagaan ako ni Kuya na itawid dito. Ayan. Thank you, Kuya. Sunduin mo ako, Kuya. Ayan. Si Kuya, sinundo niya. Hinatid pala niya ako patawid kasi medyo malalim din kasi yan eh. Kung maliligo sana tayo, pwede natin yan tawirin. Ayan, mababaw lang naman. Hanggang dibdib lang ni Kuya. Ayan. Yan, ang ganda dito, guys. Ayan, oh. Kita nyo. Makikita natin dyan, oh. Ayun pa, oh. May tubig pa yan, guys. Nakikita niyo ba yung ano? Yung kalbo na yan, oh. May tubig pa siya. Yan, ang ganda dito. Dati kasi ito, nakakatawid kami dito. Ngayon kasi hindi nagawa ng may, ayan, oh, may tubig na siya dyan. Tsaka malalim na, hanggang dibdib na kasi yung tubig. So, kailangan mo talagang tumawid ng, sumakay ng ano, ng bangka para makaano, punta ka dito. Ayan. 20 pesos lang naman, pero dadagdagan ko si Kuya kasi kaya kaya naman sa kanya. Ayan na yung falls, guys, oh. Nakita, ang lakas pa rin yung tubig. Ayan, dati yan may tubig rin yan, oh. Ayan. Ganda, di ba? Oh.
Yung mga kasama ko, dyan dumaan, dyan oh, paikot yan dyan, hanggang dyan, hanggang dyan, hanggang dun. Makikita nyo dyan. Aakyat sila dun sa taas. So ako, hindi na ako umakyat kasi umakyat na ako dyan. Ilang beses na akong umakyat dyan sa taas. Ang ganda dyan sa taas, sobra. So napagod ako eh. Hindi ko na kaya. Ayan. So ngayon dito lang tayo. Oh, see? Saan sila? Ayan. Siguro dito pa lang sila yan. Nandyan pa lang sila sa gitna. <laughs> Diyan sa gitna na yan <laughs> ng kagubatan. Kasi malayo-layo rin yan. Aakyat. Akala mo lang malapit. Malapit tingnan pero pag ano, nilakad mo yan malayo. Ayan. Kaya pa naman ano yan, tawirin natin kung maliligo tayo. Kasi hanggang dibdib lang nan palang tubig. O, tingnan mo, naunahan ko pa sila. <laughs> Saan kaya sila? Ayan, malapit na tayo guys sa ano, mismong ano, falls. Noon to yung mga ganyan, no. Yung mga ganyan, no. May tubig yan eh. Ngayon wala na. Siguro pag malakas ang ulan, magkakaroon ng tubig. O, di ba ang ganda? Yan, malapit na tayo mismo sa ano, sa falls. Oh, napakandahirap pa sila. Ako nakatawid na. Saan na kaya sila? <laughs> Medyo malayo kasi yung lakaran na yan guys eh. Yan. Yan sa gilid na yan, yung paakyatan hanggang doon sa taas. Medyo malayo kasi yan eh. Ayun, ayun yung galing dyan sa ano, sa falls yan. Yung mga ganyan. Ayun oh, yung tinutulak lang nila pala. Akala ko yung hinihila ng dimotor para mabilis yung makarating dun sa ano, dun sa falls. Hindi pala. Ano kaya sila? Dumiretso pa talaga sila. Ayan no. Tinutulak lang pala ng tao guys. Ayun. Ayan. Kaya pala mahal din kasi siyempre yung pagod nila hanggang dito sa may falls. Simula doon. Simula doon itutulak nila hanggang dito. Yan. Hanggang dyan yan. Itutulak nila hanggang doon sa malapitan. Kaya medyo mahal din kasi yung pagod. Hello! Hi! Sophie!
Sope! Aurelius! Hi! <laughs> Ayan, nagtaka sila. Nagtaka sila kung bakit nandito. Kasi, ang layo daw kasi lalakarin nila. <laughs> Nagtaka sila yan kasi ayun pa lang sila, oh. Ayun pa lang sila sa gitna, oh. Oh. Kaya ang layo pa yan, hanggang doon yan sa taas. Gusto nilang puntahan doon hanggang doon sa taas, oh. Dito pa lang ako. Hi! <laughs> Ayan. Yung iba dito na nagluluto. Ayun guys, malapit na tayo. Ayan, oh. Malapit na tayo. Ayan, may kambing. Lapitan natin. Mismong falls. Ang sarap maligo, oh. At pag pupunta ka dito, maliligo ka. Ayan. Ayan. Ouch! Ang ganda ng mga bato, oh. Makikita mo yung bato, puting-puti, oh. Ayan. May naliligo pa doon. Sa gilid. Oh, ang ganda, di ba? Nagtaka yung <laughs> Nagtaka yung mga kasama ko, nandito na ako, sila nandun, oh. Ayun, oh, bumalik na sila. <laughs> Kasi ang layo yan, ayun sila, saan sila? Ayun, oh. Ayun. Kasi ang layo niyan, eh. Talagang mapagod ka pag umakyat ka dun sa taas. Ayan. Ayan, nandito na tayo, guys. Ang ganda, di ba? Woo! Ang ganda, ang kalikasan. Oh, di ba? Nakaka-amaze. Grabe. Woo! I love it. Yan, mga gawa nila. Yan. Ay, sorry. Ang ganda, di ba? Ayan.
Yan guys, sana may ano, makaligo ako dito. Hindi ako nagdalang damit. Pa? Sarap maligo rito. Ito yung tinatawag na Pinsal Falls. Ay, ang ganda, di ba? Oh. See, saan ka pa, oh. Yan. See? Ayan, guys. Hanggang dito na lang. Thank you for watching, guys. Ayan, babalik na ako dun sa ano, mga kasama ko. Baka iwan ako. Ayan. Oh, <laughs> ang ganda. Tuwang-tuwa.